Okay guys, meron na tayong mic. Okay, ang gusto ni Sir Ruel Robles ay parang sample lang ang kanyang pata na malaman. Pero guys, meron tayong shower out kay ma'am. Teka lang, asa na yung aking... Pili ka lang, boss. I'll be waiting. Saan? 330 lang dyan, boss. Okay, shout out natin si Ma'am, ano, Miss Ami. Katukayo ko. Pili ka lang dyan, boss, ha. Miss Ami Shevers from US. Siya nagpabili nito para sa kanyang mahal sa buhay. Thank you, Ma'am Ami. When you come back. <laughs> Uwi ka na, ma'am. Ito, ma'am, ang pata natin malaman. Pero puputulin ko to ng ano, babawasan kong buto kasi sobra sa timbang, sa estimate ko. O, gaganyanin ko lang. Sa'yo na tong malaman. Ayan ang ating pata. Shout out sa'yo, Ma'am Ami. Abid Pam din ni Ami. Basta Ami, gwapa, di ba, ma'am? <laughs> Basta Ami, ah, basta.
Parehas lang ba presyo?
Alin po?
Parehas lang presyo rito.
Opo, sige, parehas na lang. Pwede mo pagsamahin. O, kamay mo, iho. Kamay mo, iho. Kasi, sisasample ko lang to.
Magkano na?
Ganyan ako magtaga. Ha. Sample to. Sige, alisin mo lang yung pata ko dyan. Kasi hindi pa nila alam ang luto nito, kaya gusto nila ganito lang. Sample. Ta. O, bayagan ko, ani, oy. <laughs> Shout out sa'yo, Ma'am Ami Shevers. Shevers. <laughs> Shevers o Shavers, ano ba? Oh, ay, oh, Shavers nga. Saan ka sa US, ma'am? Di mo man nilagay kung saan ka sa US, madam. Saang parte ka ba dyan, ma'am? Sige, sana makauwi ka na, ma'am. O baka dyan, nandyan na yung ano, dyan ka na nakatira. Pahinging snow, ma'am, ha? O, ayan ang pata natin, malaman. Sample lang ang gusto ni sir, pero tatagain ko pa rin tong dulo, baka. Basta sagad na to sa buto, ha? O, para alam nyo na, maghiwa, o. Hindi na kayo mahirapan.
Alam niyo man kay Tinderella, pinapadali ang inyong mga ano, gawain. O, biyakin ko lang to. Ma'am, yung isa ha, wala nang dulo ha. Tinanggal ko na yung pinakapaanon kasi, ay, ang ganda oh. Biniyak ko yung dulo. Kasi, sobra sa timbang. I-estimate ko lang 4 na kilo. Lagay mo nga yan. Ayan, 4 na kilo, 30 grams pa yan, ma'am. Teka lang. Kasi estimate yan. Ayan po ha. Pero tawad nyo na yung 30 grams. <laughs> Pinatawad yung timbang. Eh. Okay, shout out po, Miss Ami. Ami ng USA. Katukayo. Basta Ami, ganda. Ta. <laughs> Thank you so much, ma'am. Okay, sandali. Ipiplex ko lang yung pinamili ni Ma'am Ami Shevers ng USA, guys. Sandali lang. Lagay mo lang dito. So, ito yung pata. Nabalot na namin. Longganisa, 2 kilo. Ay, bebe, pili ka lang dyan. Skinless, 1 kilo. Okay, bound to ano to? San Mateo, Rizal. Okay, tatanungin natin mamaya kung magkano SF ng San Mateo, Rizal, ha. Okay, ito, tosinong manok, pork chop. Ma'am, tama ang aking mga hula-hula, ha. Ang aking estimate, I mean. Ay, ito, murkon. At saka yung tosinong manok. Bale, ano lang to, ma'am? 8 klase dahil wala tayong T-bone. Check ko lang. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, 8 klase. Shout out kay Ma'am Ami. Ami, ganda. Like me. Teka lang. Ano unahin natin? Ito, pata. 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 Murkon. Patayo natin yung murkon. Pork chop. Come to ribs. Ito, slice. Tagalog na baka. Teka, ibubukod ko na to. Iano ko na. Bukod ko na yan. Okay yan. 254 lang yan. Bebe, wait mo ako, bebe ko, ha. Pinatayo ko na lang yung tosinong manok. San Mateo Rizal. Uy, di kasya. Sige. Iano mo na lang to, ha? Ruel Robles. Oh. Iano mo na yan. Idugtong mo na to sa taas, sa ibabaw. Oh, sabihin mo, wag daganan, ha? Lagay mo na.
Okay, shout out sa mga taga Rizal, lalo na kay Sir Roel Robles. Siya ay si Sir Robles ang ating receiver. Ang bumili taga US. <laughs> Tamo, saan ka pa? Ang bumibili taga US. Ang drop off taga San Mateo Rizal. <laughs> Okay, thank you so much, ma'am. Ingat ka palagi. Shout out kita.